Sir, magkano yung one liter nyo? Yung advance na blue? Pang... Ah, yan, one liter na yan.
Ano ko lang?
Sige. three? three fifty-four. Sige, bilhin ko na. Paplas.
May plastic sir, okay lang?
Ha?
Hindi ko kayong lagayan.
Hindi na. Pa-plastic na lang ako, boy.
Ay, baka ito lagayan sir eh.
Plastic. <laughs> Wala akong plastic dito. Try ko dito. Try ko sa bulsa ko. Ayo. Ano kasi? Alis na ako. <laughs> three hundred fifty-four no? one, two, three, four. Karepa, yung Shell dito sa may Nuvali, ah, yung one liter nila three hundred fifty-four, same dun sa may Pasong Langka, papuntang Tagaytay. So chichinsoy lang natin si Monster. May dala na rin ako mga repang ano, oil filter to. So binili ko lang to mga repa, fifty pesos. So pwede to sa Sniper one three five, one fifty, tapos one five five na oil filter. two thousand ako, ayan o. Nagpapalit ng langis, two thousand three hundred thirty-six na. So shoutout muna natin mga karepa yung mga rider user dyan na, na ano na naman sa atin, na trigger dun sa bakbakan namin ni Manoy. So ayan mga karepa, ang masasabi ko lang sa inyo dun sa bakbakan namin ni Manoy na uh, Oragon Riders Club. So hindi naman kami nagbakbakan dun mga karepa kasi napakadelikado nung kalsada na yun, yung pantasi na yun. Puro kurbada, tapos pag nakita nyo yung gulong ko, ayan o, putang ina, ibabangking mo yan doon. Para ka naman tanga nun. <laughs> Tapos yung nakabakbakan natin na dalawang rider doon sa Dasma. So chill chill lang yun mga karepa. Parang nagkasabay lang kami, ganun lang yun. Ha?
Kaya kasi pinaprocess, hindi pa ma-process yung sa atin eh. Baka may kwatro ka po.
four pesos.
Hindi ma-process, dami processing eh.
Limang piso. Dos lang pala. Utangin ko muna dos.
Abono ba?
Oh, wala nga. <laughs>
Ano yan? Ano na abono nandun?
Salamat ah. <laughs> Sarap sa'yo. <laughs> Nagabuno ng dos mga karepa si kuya. So kulang kasi. Ayan ang langis natin oh.
So yung magkabakbakan kayo mga karepa dun sa ano, sa dasma ng dalawang rider. Chill ride lang naman yun mga karepa. Ano naman lang yung takbo ko noon, one hundred lang. Bumakbak lang ako doon, oh, uh, iwanan ko na siya. So di ko na sasabihin sa inyo kung ilang speed ko noon. <laughs> Yung iba kasi mga na-curious sa ating trigger. So sabi ko nga sa inyo mga karepa, si Monster hindi na to biro-biro. Ano ba? Ang takbo nito hindi na biro-biro. Sabi nung iba, ah, yung pagbakbakan namin ni Mano, yung Oragon Riders Club, ah, content, dami nag-aano dyan, content. <laughs> So, nag-video lang tayo ng mga karepa kasi for security purposes. Charis. <laughs> Hindi naman kami doon mga karepa nag ano, no bali. Hindi naman kami nagkarera doon ni Manoy. Talagang binakbakan lang ni Manoy. Naghahabol lang ako sa kanya mga repa. Ganun lang. Hindi yung nakipagsabayan ka doon, para ka naman uh, tanga. Kasi yung gulong natin mga karepa, pag nakita nyo, putang ina, sixty ninety, eighty ninety yung huli. Yung gulong natin, tapos ilalaban mo ng kurbada mga karepa, para ka naman tanga nun. Di ba? Set ng sprocket ko, fourteen forty-four. <laughs> Pag sinabi niyan mga karepang fourteen forty-four, yung mga motoristang may alam, ah, alam na nila yan kung ano ang sukat ng fourteen forty-four. <laughs> Sa all goods. Tapos yung mags ko pala mga karepa, no? Ah, one point eight five yung likod, tapos one point six zero yung unahan. So anyway mga karepa, ulitin ko, uh, shoutout sa mga Riders Club dyan. So friends friends tayo mga repa. Pakinggan tayo ni Kuya kasi salita tayo ng salita. <laughs> Yung katabi natin. <laughs> Para tayong tanga, you know. <laughs>